Aw, animals.
Sabihin nating binili mo na rin sa wakas ang recliner para hindi na sumakit ang iyong likod. Ang sarap ng amoy ng bagong leather at talagang tumigil na ang sakit sa likod mo. Maayos ang lahat hanggang sa... Kung kayo ay may reclining armchair at maliit na alagang bata o hayop sa bahay, panoorin ito dahil ito ay totoong nangyari. Si Paul Gardner ng Barnet, North London ay gumastos ng 1,000 pounds sa isang 4-week-old na pedigree Chihuahua puppy na pinangalan niyang Tillie. Niregalo niya ang aso sa kanyang girlfriend na si Lynsey Smith na kailan lang ay namatayan ng lolo. Ang aso ay kinatuwa ni Lynsey. Pero hindi alam ni Paul at ni Lynsey na ang kanilang hydraulic armchair na kumikiling paharap para maayos na makatayo ang mga matatanda ay maaaring ikamatay ng kanilang alaga. Si Tillie ay natagpuan nilang patay matapos maipit sa likod ng upuan. Napakasama ng loob nina Paul at Lynsey. Ayon kay Paul na may kaunting alam tungkol sa mga kasangkapan sa bahay, sinabi niyang hindi pa siya nakakakita ng ganitong kasamang disenyo ng upuan. Ayon sa isang spokesperson para sa kumpanyang Medequip na supplier ng Barnet Council Community Equipment Services, iniimbestigahan nila ang insidenteng ito.